Si Sisimulan ng Department of Agriculture sa susunod na linggo ang pagbabakuna sa mga probinsyang tinamaan ng African Swine Fever. Hindi kaya tama ng kagawaran ang mga hog raiser na i-report sa kanila ang abnormal na pagkamatay ng baboy para sa indemnification. Si Pardilla sa detalye. Hirap ng ilang trader gaya ni Obet sa paghahanap ng baboy sa Batangas dahil sa African Swine Fever paunti ng paunti. Marami kasi yung maaarang, yung mga checkpoint. Bago pa makarating sa mga katayan, palengke o restaurant sa Metro Manila, hinaharang na agad ang mga truck sa inilatag na checkpoint sa starto ng Santo Tomas, Matangas. Binubusisi kung may health certificate patunay na walang ASF. Hinahanapan din ng shipping permit para masigurong mula sa lehitimong farm. Masyado kong mahigpit ngayon, gawa sa sakit. Mainit po. Kailangan pong magrateng gacha po pumunta ng baboy ni po. Ang baboy. Kapag po matagal tagal sa biyahe, kaya kalaangan po mabilis. Nakabantay din ang DA at mga pulis sa mga inspection sites n CR. Sa Tandang Sora Quezon City, hindi nakalusot sa checkpoint ang anim na pong baboy na ito na peke ang mga dokumento. Huli rin ang delivery truck na ito sa EDSA Balintawak na may dalang produktong karne. Uh, hindi ko lang po natala yung permit namin. Na, bakit niyo po naiwan yung permit? Eh, eh bulakan po kasi yung ruta namin. Eh, Nagpa-deliver lang dito. Hindi ko naman po alam na may shipping na gano'n. Kasi parang pingpong ang nangyayari ngayon sa field. Yung mga biyaheros bibili ng uh, murang-murang baboy sa infected area dadalhin sa norte yun namang may, kung may problema ang Norte, pinipingpong naman nila sa South. So ang ginawa namin, itirahin namin sila sa Metro Manila, 24 hours to, at nilagyan namin ng polis para hindi pumalag ang mga biyahero. Higit dalawandang barangay ang may kaso ng ASF sa Pilipinas. Sisimula na bukas ang pagbabakuna kontra ASF sa Batangas. It's not that alarming uh, because the vaccine is on the way. So uh, hopefully, uh, makuntay natin to. 10,000 bakuna ang darating sa ilalim ng emergency procurement. Uumpisahan na ang public consultation sa mga lokal official opisyal at mga hug racer. Ipaliliwanag ang mga impormasyong may kinalaman sa bakuna. We have to be very careful. Kailangan, hindi may sakit yung mga baboy at ang na malapit. Uh, titingnan namin yung baboy kung nakain, na uh, hindi namumula, then kukunan nyo ng uh, dugo. Pag nakita namin na nag hindi po natin babakunahan dahil naunahan na po tayo ng, uh, ng sakit. At uh, hindi po i-effect itong gamot na kapag ka meron pong nasa loob na sakit ng baboy. Grower o pinapalaking baboy na nasa apat hanggang 20 linggo lamang ang kasali. Kukunan ng dugo ang baboy bago at pagkatapos mabakunahan. Imo-monitor kada 30 araw hanggang dalawang buwan kung nakakagawa ng antibodies na panambla sa ASF. Kung magandang ang resulta, itutuloy ang pagbabakuna at posibleng ihinto kung mapatutunay ang hindi epektibo. Hinihikayat ng DA ang mga hog racer na i-report ang abnormal na pagkamatay ng mga baboy para matest at mabayaran ng hanggang 12,000 pisong indemnification fee sa bawat baboy na isusuko. Kalazel Pardilia para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.